So, good afternoon, everyone. So, ngayon ay narito kami sa aming garden. So, ito na ngayon yung mga kamuting kahoy. So, may mga bata doon na kumuha ng mga gulayin. Yung talbos ng kamuting kahoy pwedeng gulayin. So, medyo madamo kasi halos ilang buwan hindi ito dito na linisan. Madaling tumubo yung mga damo. So, ito ngayon yung mga kamuting kahoy na tinanim ng asawa ko. Yan. So, ito. Medyo na, ano na, malaki na. Yung iba nito kinuha kasi nabuwal. Tapos yung kamote, ito, hindi maganda yung ano niya. Kasi nung ulan ng ulan, yan. May mga ano pa po dito. Sa sobrang ulan at sa sobrang araw, hindi rin maganda sa mga tanim. So, kailangan dapat balance ang lahat. Ito na siya. Yung iba nito, yung mga kalabaw, nakakarating dito kaya nung una may nakuha dito na nabuwal kasi ano ng kalabaw. So, yan. Ito yung pinya. Mga ilang buwan ito mamunga na. Tapos yung ano namin dito, yung patola. Ew! Hindi na maganda kasi sobrang init din. May dalawang bunga pa siya at dalawa, ayun pa yung isa medyo ano na yun. Tapos yung mga beans, yun. May beans doon. Matanim. Yan siya.
Ayun. Dapat. Tapos ito yung no, ano, tinaniman niya ng mga kamote. Ayan, oh. Tapos, yung iba nilagyan na lang ng kamuting kahoy. So, ito yung palayan dati na inano ko. Tapos na yung anihan. Ganyan na naman siya. Yan. Andun yung mga bata. Ito. So, dito tayo sa ilalim ng mga kamuting kahoy daan. Yan. Yan. So, matangkad pa sa akin. Pero yung ano nito, yung sayang din. Ayan, ayun, ayun dun sila. Doon. Ayan. Hindi naman kadamihan yung tanim na to. Pero sa pang ano lang, merienda, pwede na. So, marami na rin yung nakaano dito. Yun, yung asawa ko. Magtatanim ulit siya ng mga kamuting kahoy. Yung tinanggalan. Lalagyan ulit para may ano, yun yung mga bata kumukuha ng gulayin. Ayan. So, ito ngayon yung weather sa hapon. So, medyo maaraw pa. Time check is 5:30 halos na. 5:30 ng hapon. So, may mga banana nung ano, nung hindi pa dito nalinisan namin. Puros basura dito. Basura, basura. Yung ano, yung mga ano. Pero ngayon, salamat sa lakas na binigay ng Lord na ito na taniman, nalinis.
Dito kamo sa sagbubo ho sa igbaw.
Yan, ayan siya. Ayan siya. Ayun yung dalawang bata. Kuha daw ng
Ano man kamo sa ubos? Dito to sa gilid, pakadto dito sa kabugbuan.
So, ito siya. Yan. So, mapangit na yung ano, pangit na yung talbos ng kamote. Kasi sobrang init. Sobrang init, hindi rin maganda sa mga tanim. So, dapat balanse lang. Yung pataas. Taas yung ano niya. Yun.
Yan. Ito yung ano, yung gabi, yung kulay violet. Nadamuhan na kasi nabisi sa pagpanday dati. So ngayon walang ginagawa sa labas. Ito na sa taniman naman. So yung ngayon kaganapan dito sa garden namin. So God bless everyone. Thank you for watching this video. God bless.